Kahit natapos na ang El Nino, tuloy pa rin ang pamamahagi ng tulong ng pamahalaan sa mga apektado nito sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Isa riyan ang Palawan at maging ang Marinduque, kung saan naabot sa halos 1 bilyong pisong halaga ng ayuda ang naipabot. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Sila ang magpartner na sina Mary Ann at Rinante, mga magsasaka sa Roxas, Palawan. Ang kanilang samahan na Magara Corn Cassava Mushroom Farmers Association ay isa sa mga nabigyan ng water pump sa pagpunta ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kanina para mamahagi ng ayuda.
Halimbawa, magpapatubig ka po ng basakan, pwede po siya. Hindi lang po siya sa corn. Pwede rin po siyang magamit ng mga nagbabasakan po sa palay. Yan po ay para sa samahan po. Ano po, para kung makakagamit man kami, lahat po kailangan makagamit.
Maraming maraming salamat po, President Marcos. Napakabait nyo. Naitulong sa amin na magsasaka.
Bahagi ito ng programa ng gobyerno na Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and their Families. Bukod sa mga makina o kagamitang pang-agrikultura namahagi rin ng cash assistance, bigas mula sa Office of the House Speaker at marami pang iba. Si Tiza nga, may paglalaanan na agad ang 10,000 cash assistance na natanggap niya.
Una, sir, pagkain, tapos yung sa ano ng school supplies, siyempre po sa gagastusin sa pambayad sa school ng mga bata. So, nagpapasalamat po kami talaga sa tulong na ito.
Sa kabuuan, halos 1 bilyong pisong halaga ng tulong ang ibinigay ng gobyerno sa Palawan at Marinduque bilang ayuda sa epekto ng nagdaang El Nino.
Kung sanay ang lahat ng magdala ng pasalubong mula sa Palawan, kami na iba, kami ang magdadala ng pasalubong sa inyo rito sa lahat ng Palawan.
At dahil tag-ulan na rin, naglaan si Pangulong Marcos ng 140 million pesos na standby fund sa Mimaropa Region o ang Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. Asahan na rin ang mga proyektong pang-infrastruktura para paunlarin ang ekonomiya ng rehiyon.
Atin pong ipinapatayo ang Ibato Iraan Small Reservoir Irrigation Project sa Aborlan, kung saan ang dam component nito ay malapit nang matapos, 95% na po. Habang ang karagdagang kalsada sa Dr. Damian Reyes Road sa Marinduque ay halos kalahati ng kumpleto.
Nariyan din ang Balabac Military Runway na halos 90% ng tapos.
Lalo na't malaki ang papel ng gagampanan ng Palawan sa pambansang seguridad.
Palalaguin din ang turismo sa tulong ng Puerto Princesa Airport Development Project at Pag-asa Island Airport Development Project. May solusyon din ng Pangulo sa kakulangan ng supply ng kuryente sa Palawan.
Upang matugunan ito, ang Maharlika Investment Corporation, ang National Electrification Administration at ang Palawan Electrical Cooperative ay nagsasagawa ng pag-aaral upang mapabuti ang supply ng kuryente sa inyong lalawigan.
Tayo po ay umaasa sa mga positibong bunga ng mga kasunduang ito.
Inimbitahan uli si Pangulong Marcos ng Puerto Princesa LGU na bumisita sa Oktubre sa isang international event na gaganapin dito sa lungsod. Mula rito sa Puerto Princesa City sa Palawan, Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.